Sa likod ng bawat tagumpay ng ating lungsod ay ang tapang at lakas ng ating mga kababayan. Ito ang inspirasyon ng ating mga programa, ang patuloy na pagsuporta sa bawat pamilya sa kanilang pagbangon. Sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos, naiparamdam natin ang tunay na malasakit ng gobyerno. Hindi lang ito simpleng pagtugon sa pangangailangan, kundi pagbuo ng mas matatag na pundasyon para sa kinabukasan. Ang ating MalabonAhon Blue Card ay simbolo ng ating pangakong walang maiiwan sa ating pag-unlad. Wala pang mas mahalaga sa atin kundi ang kalusugan at kapakanan ng bawat pamilya. Sa taong ito, muli natin pinatunayan na ang serbisyong may malasakit at abot kamay ng lahat sa pamamagitan ng Walang Tulugan Serbisyo Caravan. Nakapaghatid tayo ng medical at dental services sa 36,177 nating kababayan. Nagkaroon sila ng konsultasyon, serbisyo pangnutrisyon at family planning. Lahat ng ito ay bahagi ng ating layunin na tiyakin ang maayos na kalusugan ng bawat Malabueño. Hindi rin natin kinalimutan ang mga nangangailangan ng agarang tulong pinansyal sa pakikipagtulungan sa Malasakit Center. Nakapagbigay tayo ng 15.2 million pesos ayuda sa 22,000 na mga residente. Ang mga pondo ay naging sagot sa kanilang mga pangangailangan, mula sa pagpapagamot hanggang sa iba't ibang suliraning pangkalusugan. Sa ilalim ng ating programang pangkalusugan, nakapamahagi tayo ng mahigit 200,000 na gamot sa 11,000 individuals kada buwan. At upang mapanatili ang kaligtasan ng ating komunidad, isinasagawa natin ang pagbabakuna kontra rabies sa 326 na aso mula sa barangay San Agustin, Acacia at Catmon. Ito ay patunay ng ating commitment na pangalagaan hindi lamang ating mga mamamayan, kundi pati na rin ang kanilang alagang hayop. Ang lahat ng ito ay bunga ng ating pagkakaisa at dedikasyon na maghatid ng tunay na serbisyong Malabueño. Sama-sama, patuloy nating palawakin ang saklaw ng ating mga programa upang mas marami pa ang makinabang.